Sa sinabi ng Pangulo sa kanyang SONA 2025.
<laughs> Zona. <laughs> Ante Claire. Ibalik natin kay Claire Castro ang damage control na kanyang ginawa. Natataranta na ba ang lahat? Matapos po na maglabas itong si Zaldy Co ng kanyang paunang video ay ito, nagimbal, nataranta. Ah, tignan nyo yung ngiti ni Gosep. <laughs> Paano ba yan? All roads leads to Malacanang. <laughs> Ang sarap. Wow, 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 wow. <laughs> O eto, kakaibang Claire ang ating matutunghayan sa video na ito. Isang Claire Castro na pilit ikinukubli ang kanyang pangamba sa likod ng kanyang ngiti at sa kanyang kunwari ay tapang-tapangan na mga statements. <laughs> Hindi ako sanay na ganito si Claire Castro. <laughs> Ang sarap-sarap, ang sarap-sarap. O eto, pakinggan natin ha. Balik natin sa kanya.
Magandang araw, Malacanang Press Corps.
Magandang araw para sa aming lahat. Except sa inyo dyan, sa Malacanang. <laughs> Paano ba magiging magandang araw ninyo kung yung amo mo, eh siya pala ang utak o mastermind sa pagnanakaw ng kaban ng bayan? <laughs>
Katatapos lang magulat ng Pangulo kahapon ng mga nagawa upang mapanagot ang lahat ng sangkot.
Nagulat ang Pangulo BBM kasi natatakot siya sa paparating na rally ng Iglesia ni Cristo at ibang mga grupo. Ganon.
Sa loob lamang ng 3 buwan matapos ibunyag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga irregularidad sa mga maanumalyang flood control projects ng bansa, marami na ang mga lumutang na personalidad at ang kanilang mga di umanong kinalaman dito.
Kasali na ang paglutang ngayong araw ni Zaldy Co na napatunayan, na hindi pala napatunayan. Ang kanyang mga alegasyon ay si Bongbong Marcos nga ang utak ng malawakang pagkamkam sa yaman ng bayan. <laughs>
Kabilang narito ang dating kongresistang si Zaldy Co.
Kabilang na din dito ang kanyang pinsan na si Martin Romualdez. <laughs>
Ang pagkakasangkot ng pangalan ni Zaldy Co ay bunga ng mga ebidensya,
Ang pagkakasangkot ng pangalan ni Martin at Pangulong Bongbong Marcos ay bunsod ng kanyang mga hawak-hawak na ebidensya na kanina-kanina lamang ay naglabas siya ng listahan ng mga insertions, project insertions ni Bongbong Marcos. <laughs>
mga testimonya at mga di umanong pagpapayaman niya na makikita sa mga ari-ariang naipundar nila. Dahil lumiliit na ang mundo ni Zaldy Co,
Dahil lumiliit na ang mundo ni Bongbong Marcos, <laughs>
kailangan niyang umiwas at iiwas ang sarili
kailangan niyang magpa-presscon gamit ang PCO para linisin ang kanyang pangalan. <laughs>
at mag-name drop kahit walang katibayan at laway lang ang puhunan.
Kagaya din ni Pangulong Bongbong Marcos, nag-name drop din siya ng ni-name drop din si Zaldy Co bukod kay Martin Romualdez kasi pinoprotektahan niya. <laughs>
Para masagip ang sarili sa paratang ng pagnanakaw sa kaban ng bayan
Para masagip ni Bongbong Marcos ang sarili sa pagnanakaw sa kaban ng bayan ay kunwa-kunwari ay nagbuo siya ng ICC para mailigtas si Martin Romualdez at ang kanyang sarili. <laughs>
at mapalitaw na siya ang biktima, siya ay magtatahi ng maling kwento laban sa ibang tao.
At nagtatahi ako ngayon, ako na si Claire Castro At ngayon ay nagtatahi din ako ng mga kwento na si Zaldy Co ay nagtatahi din ng mga kwento. <laughs>
Magtuturo ng iba, puwera ang sarili niya.
Magtuturo si Bongbong Marcos ng iba puwera sa kanyang sarili at ng kanyang pinsan. <laughs>
Kahit na ang ari-arian niya at ng kanyang pamilya ay nagsusumigaw ng ebidensya
Kahit na ang mga ari-arian ni na Bongbong Marcos ay nagsusumigaw na ito ay ebidensya na sila ay magnanakaw. <laughs> Sino kaya din ang may issue sa ill-gotten wealth? <laughs>
Laban sa kanya. Ang kanyang naging pahayag, mas nagbunga pa ito ng maraming katanungan.
Ang pagpapabida ni Bongbong Marcos kahapon ay nagbunga pa ng mas maraming katanungan noong tinanong siya kung kasama ba si Romualdez na pinsan niya ay kakasuhan din. Dahil ang sagot ni Bongbong Marcos, no, hindi kasali. Nagbunga ng mas maraming katanungan. <laughs>
Imbes na sagutin ang kanyang papel dito sa sinasabing anomalya.
Imbes na sagutin ni Bongbong Marcos ang mga alegasyon sa kanya na kasama siya sa ay na hindi kasama, na siya ang ulo ng malawakang pagnanakaw sa kaban ng bayan, ayun, umiinom ng whiskey sa kanyang opisina. <laughs>
Lahat ng mga sinasabi ni Zaldy Co ay pawang mga imbento lamang.
Lahat ng sinasabi ni Bongbong Marcos ay puro imbento lamang. At lahat ng sinasabi ko dito ay puro imbento lang din dahil wala akong ebidensya na si Zaldy Co ay nag-iimbento din. <laughs>
Walang basihan, walang ebidensya.
Wala ding basehan at wala din akong ebidensya na si Zaldy Co ay nag-iimbento o nagtatahi ng mga kwento. <laughs> Basag na basag. <laughs>
Umuwi muna siya sa Pilipinas at sumpaan ang kanyang mga sinabi at harapin ang mga demanda o kaso laban sa kanya.
Umuwi muna si Zaldy Co kung meron na siyang kaso na sasagutin laban sa kanya. <laughs> Wala pang kaso. <laughs> Kasuhan nyo na kasi, ang tagal nyo kasi, ayan tuloy. Nagsalita. <laughs> Kung kinasuhan nyo na sana, agad-agad, eh, nakauwi na. <laughs> Ngayon naman, yan ang sinasabi ninyo, umuwi si Zaldy Co. Alam nyo sa totoo na, para sa akin, dati, gigil ako eh, na pauwiin si Zaldy Co. Pero ngayon, <laughs> Zaldy Co, diyan ka muna. <laughs> Kasi mas malaya ka na magsiwalat ng alam mo kung wala ka sa Pilipinas.
Diyan ka muna. Kung sinasabi nila, panumpaan mo ang mga sinasabi mo, pumunta ka sa embahada ng Pilipinas kung nasaan ka. Kung wala, pumunta ka sa consulate. Pwede doon, magpanotaryo ka, sumpaan mo. <laughs> Hindi mo muna kailangan umuwi ng Pilipinas. Diyan ka muna. <laughs> Paikutin mo muna ang tumbong ng mga to. Unti-untiin mo yung paglabas ng ebidensya <laughs> para mataranta sila. <laughs> Yung araw-arawin mo ba? <laughs>
Pakatandaan natin, nagsimula ito sa sinabi ng Pangulo sa kanyang SONA 2025.
Zona. <laughs> Ante Claire. Hindi mo na alam sinasabi mo, zona. <laughs> Yung itsura mo dyan, zona. <laughs> Ulitin na. Ulitin natin. Baka nagkamali ako. <laughs> Zona. <laughs>
Harapin ang mga demanda o kaso laban sa kanya.
Wala bang kaso?
Pakatandaan natin, nagsimula ito sa sinabi ng Pangulo sa kanyang SONA 2025.
<laughs> Zona. Parang yung lasing na ano, hindi mo na makontrol yung words na <laughs> lumalabas sa bunganga mo. <laughs> Zona. <laughs> Bago. Zona. <laughs> Ang saya-saya. Zona. <laughs>
Mahiya naman kayo.
Mahiya ka naman, Bongbong. <laughs> Nung sinabi niya sa SONA na niya yan, baka nagkamali. Baka ang ibig niya sabihin, pinsan, mahiya naman tayo. <laughs>
Bakit niya pasisimulan ang malalimang pag-iimbestiga? Mag-establish ng ICI?
Nag-establish ng ICI kasi para makontrol niya yung flow ng information. <laughs> Yung mga tao sa ICI, <laughs> siya din ang nag-appoint. Tingin mo, iimbestigahan nila yung taong nag-appoint sa kanila? <laughs> Tingin mo, iimbestigahan nila yung taong bumuo ng isang organisasyon o departamento o kung ano man <laughs> yan, o komisyon, at iimbestigahan yung tao na yon. <laughs> Alam mo, Claire Castro, ginawa ni Bongbong Marcos yan para iligtas ang sarili niya. Makukontrol yung flow ng mga ebidensya. <laughs> At doon lang ifo-focus sa ibang mga tao. <laughs> <laughs> Huwag mo kaming paikutin sa ICI na yan. ICI na yan.
Independent Commission to investigate the anomalous flood control projects and other infrastructure kung ang Pangulo ay may kinalaman dito? Logic!
<laughs> Ba't biglang nag-logic? <laughs> Galit ka sa logic, di ba? <laughs> Ba't ngayon ini-invoke mo na yung logic? <laughs> Baka Logitech. <laughs> Ang gamit mong camera, ganda ng filter ah. Logitech. <laughs> Nag-i-invoke siya ng logic ngayon. <laughs>
Hindi ba dapat na iiwasan niya ang issue na ito kung siya mismo ang mapapasok?
Hindi nga. Eto logic. Gumawa siya ng ICI para iligtas yung sarili niya. Kasi again, uulitin ko, Claire Castro ha, kayang kontrolin yung flow ng information at ebidensya doon. <laughs> Pwede nilang itago yung ebidensya patungkol sa involvement ni Congressman Sandro Marcos na 150 na projects ng mga Discaya ay napunta sa mga Discaya. <laughs> Pwede nilang i-control ngayon yon. Ganon ang logic. Yan ang logic kaya ginawa ni Bongbong Marcos yung ICI para masuppress yung mga ebidensya na magtuturo sa kanya. <laughs>
Ang investigasyon na sinimula ng Pangulo ay unti-unti nang nagbubunga.
Nagbubunga? <laughs> Nagbubunga na. Dahil nung una ay hindi maituro ang pinsan niya, hindi maituro ang sarili niya, ibang mga tao ang dinidikdik. <laughs> Ngayon, yun ang bunga ng ICI na ililigtas si Bongbong Marcos, pinsan niya at anak niya sa mga ebidensyang magtuturo na sila nga ang totoong mga magnanakaw ng kaban ng bayan. <laughs>
Malinaw na ang mga pangyayari.
Oh, mas luminaw pa ang mga pangyayari ngayong nagsalita si Zaldy. <laughs>
Papalapit na ng papalapit tayo sa katotohanan. Kaya
<laughs> Totoo, papalapit na tayo sa katotohanan dahil nagsalita na si Zaldy Co. <laughs>
Kaya't pinipilit ilihis upang makaiwas ang mga tunay na may sala sa katarungan.
Dahil kaya pilit nyo ngayon inililihis <laughs> para makaiwas sa katotohanan. <laughs> Yan, Ante Kler, ba't ganyan oh? Pilit na pilit na yung pagngiti mo. <laughs> Nararamdaman mo na ba ang pagbagsak ninyong lahat? <laughs> Hindi kayo makakatulog ng mahimbing ngayon. Yung sinabi ni Bongbong Marcos na wala silang Merry Christmas, parang kayo yung hindi magiging Merry ang Christmas at Happy ang New Year. <laughs>